Alright, so ito na yung part two ng uh, tutorial natin. No? Ito na yung pinakapintuan ng ating uh, wifi cage frame. No? Itong uh, napakasimple lang ng design. So mamaya, ipiprepare naman natin yung uh, bracket naman na nilalagay dito para ito ay uh, ikakapit sa dingding, no? Kaya tayo, at ito ay backdoor, no? Lalagyan natin ng bracket na bubutasan para nakakapit siya sa dingding. So yung ang bubukas itong bracket niya. No? So ganyan. Ayan. Ganyan ang ano niya, magiging function niya. Yan. Ganyan. So yun naman ang ihahanda natin, yung uh, kailangan nating uh, uh, pyesa para mabuo na itong cage natin. Okay? Okay. Samahan niyo ako.
Okay. So, kailangan natin ng uh, flat bar na gagamitin natin as a design or visor na parang sombrero niya dun sa harapan. So, nagputol na tayo ng flat bar na gagamitin natin. Iiskwalahan na lang natin yung dulo para gumanda yung design. Plus, nagputol pa tayo ng uh, dalawang uh, mahaba na square bar. So, ito naman yung gagamitin natin na magiging lock ng ating uh, cage ng lagayan ng padlock. So, ipapabricate natin yun. Tapos, dalawang cylindrical hinges. No, dalawang cylindrical. Tapos, nagpuputol tayo ng one inch na flat bar. So, i-welding naman natin ito sa may mga sa gilid ng frame niya. Dito naman kakapit yung uh, yero na ikakabit natin dito sa frame. So, pag natapos natin yon, grind, tapos lagay na natin yung yero, tapos pintura. Okay na. Tapos na. Finished product na siya. Tara, gawin natin. Pagtupi ng uh, kabitan ng padlock, meron akong uh, jig, no, or uh, bender para hindi mahirap. Kung mapapansin nyo, mahaba to kasi kailangan natin talaga mahaba para makuha natin yung uh, tamang disenyo para doon sa uh, backdoor natin. So, hinahati ko lang yan sa gitna para pantay pag pinuti natin. Sasalang lang natin siya dito. Sa gato, inipit lang natin sa gato. Okay? Tapos, i-bend natin siya manually. Yan, ganyan yung tsura niya. Pero hindi pa tapos yan. Ayan. So, dalawang pares ang kailangan natin. After natin matupi doon, uh, papaluin natin siya ng ball hammer hanggang sa makuha natin yung tamang shape. Okay? Kasi hindi pa tapos doon. Okay, gagamit tayo ng vice grip. No, vice grip para maipit natin itong uh, uh, tinupi natin na square bar. Kasi masyado pong malaki, uh, kailangan natin makuha yung tamang shape niya. Plus, para hindi siya masyadong uh, matupi, gagamit tayo ng spacer. Yung laki ng padlock na gagamitin natin dito, no, para hindi siya masyadong malupi. Okay? So, ganito lang yung ginagawa natin dito.
Alright. So, papaluin pa natin ng uh, kabilaan para makuha natin. Alright. So, ito na yung uh, pinaka-finished product natin, no? Compare dito sa naunang ginawa natin. Ayan. So, ito yung magiging uh, lagay ng padlock ng ating backdoor. Hindi pa yan tapos uh, sa part na to kasi itutupi pa natin to ng pa-L, no? Ipapa-L pa natin yan doon sa uh, gato. Tupi lang natin itong isa pa. Huwag niyo kakalimutan yung uh, spacer natin kasi mahirapan kayo. Ayan. So, meron na tayong uh, pares na kabitan ng padlock. So, tara tapusin na natin to. Okay. So, dito naman natin siya isalang sa bench vise or gato. Unahin natin, unahin natin itong isang uh, part. Pabaliktad yung ginagawa ko, pabaliktad, no? Yun yung ipapasok ko. Sagad sa bench vise na meron ako dito. Uh, six inch yung uh, aking bench vise. Sinasagad ko yun dyan. Tapos, papaluin natin. Eskwala, no? Pa-L. Yung gusto natin uh, pagkakabend, no? Huwag sobra, huwag kulang, no? Para maganda tingnan. Then, unlock natin. Tapos, tingnan mo kung okay na sa'yo yan. So, ito yung unang, unang uh, parte. Isusunod natin yung pangalawang parte, no? Ganito siya yung una, nakadiretso lang, tapos ito na nung pinalo natin. So, para makuha natin yung match niya, or yung uh, mag, uh, magpantay sila, ang ginagawa ko, ginagawa kong pangkalang tong isa. Nilalagay ko sa ilalim ng gato. Para pag sinagad ko siya, may stopper na siya din sa ilalim na kasi taba na ito. Okay? Yan yung ginagawa natin. Para makuha natin yung lapat. Kasi kung di nyo gagawin yon, lalagpas yung isa. So, hindi tatama yung butas.
Ayan. So, meron na tayong dalawang kabitan ng padlock. So, nagtataka siguro kayo bakit ganito. Kasi pag hindi ko ginawa ganito, hindi maisasabit yung lock. Dahil nga nakadikit sa pader yung pintuan. No? Kaya ganito yung design niya. Tapos, pag pinagdikit mo yan ng ganyan, ayan, makikita mo pantay na pantay sila. Pantay. Kung hindi natin siya nilagay sa ilalim kanina, ang mangyayari niyan, ganyan ang itsura nun. Ayan. Overlap yung isa. Mag-overlap. So, kaya kailangan mapagmatsyag kayo sa ginagawa natin. No? Para hindi masayang yung effort natin or yung trabaho natin. Tapos, eto, lagpasan, puputulin na lang natin siya ng pantay. Papantay natin ng putol. Na para hindi siya masagwa na. Ah, putulin natin. So, ayan. So, pantay na siya. So, pwede na natin siyang i-weld mamaya pagka naka-ready na yung ating cage, no? Then, ang susunod natin gagawin, yung magiging bracket ng pintuan. Bubutasan sa gitna, ito yung uh, ididikit sa dingding, no? Para ang bubukas ay yung mismong bahay ng cage natin. So, kailangan, kailangan full weld na full weld yung pagkakalagay nyo ng bracket na to. So, ito yung susunod natin gagawin. Madali naman gawin to. Uh, ikakat na natin. Okay, so puputol tayo ng apat na peraso nito kasi apat ang kailangan natin. So, ito yung pinaka-pattern natin. Okay, so meron na tayong apat. So, ready na tayong uh, assembling yung buong uh, uh, cage natin. Tara, putol natin. Okay, so ikakabit na natin yung bisagra. Unahin muna natin yung cylindrical, no? Uh, sa pagkakabit nito, kailangan meron kang uh, tinatawag na orientation, no? Uh, ano ibig sabihin nun? Kailangan alam mo kung nasaan yung taas, alam mo kung alin yung nasa ilalim para hindi pangit tingnan yung uh, ginagawa natin. Ako, ang ginagawa ko lagi, uh, laging nasa taas yung pinaka-coin slot, no? Lagi nandun sa harapan ko. Uh, ang nasa tabi ko, yung pinakailalim. Tapos, Laging left side yung ginagawa ko na paglalagay ng cylindrical. Laging left side yun, laging left side. So, ganun yung, yung ano ko, yung diskarte ko. Tapos dito, uh, lalapat natin ng uh, mabuti o tingnan natin yung pagkakapantay. Pagka uh, nakuha na natin yung pagkakapantay niya, yung pinutol natin na bracket sa likod, gawin muna natin siyang spacer. No? Gawin muna natin siyang pangkalso para magkaroon ng gap yung ating cylindrical at saka yung pinaka-frame uh, natin, uh, metal, no? So yun yung uh, ginawa natin spacer muna. Para hindi tayo mahirapan, gumagamit tayo ng vice grip para ipitin yung pinto doon sa frame niya. No? Iniipit natin yan para hindi tayo mahirapan mag uh, welding. Okay? Baba taas yung ginagawa natin na uh, pag-ipit. Ayan. Okay? So, pag naipit ko na siya, tinatagilid ko na siya para hindi ako mahirapan maglagay ng cylindrical. So, sa paglalagay kasi ng cylindrical, uh, hindi basta-basta lang na nilalagay. Kailangan alam mo kung uh, saan nakapaling yung pinto. Kailangan mo muna pag-aralan yun. No? So, next topic na lang natin yon. Sa ngayon, uh, ituturo ko muna sa inyo kung paano ikinakabit itong uh, cylindrical dito sa square bar. No? Yung iba kasi gumagamit sila ng uh, flat bar para magkaroon ng uh, palikpik itong uh, cylindrical. So tayo ay rekta natin ikakabit dito sa square bar na uh, wala yung flat bar na nilalagay. No? So rekta natin ilalagay yan. Tapos kung mapapansin niyo, may butas. No? May butas. Lagi dapat nasa taas yung butas para pag naglagay ng langis ay tutulo papunta dito sa pin. No? Pinaka-pin niya. Kailangan nasa taas lagi yan. No? Okay. So, lapag na natin. Baba taas. Since yung lagi yung nasa taas, kaya kailangan yung butas lagi niyang nasa taas. Okay, ganyan lang yung diskarte natin. Ngayon, yung space naman nito or yung gap or pagitan ng uh, frame natin galing sa taas, bahala ka na kung uh, gaano kalaki yung gusto mong ilagay. So ako lagi gumagamit ng one and a half inch or two inch. So yun yung uh, ginagawa kong uh, pagitan galing sa frame natin. Ang pag-welding, para hindi malaglag ang pinto, no, kailangan uh, magkontra. Ano ibig sabihin ng magkontra?
Yung isa, i-welding natin sa, yung taas pala, yung taas, i-welding muna natin sa pintuan, no? Sa pintuan. Yung nasa ilalim niya, sa frame, no? Sa frame. Tandaan nyo ha, yung taas sa pintuan, yung isa sa frame. Okay, alam na natin kung saan pupunta yung uh, unang cylindrical. Itong nasa ilalim na cylindrical, since yung nasa ilalim niya ay nasa frame, para magkontra yan, itong nasa taas naman niya, sa frame din natin siya i-welding. Sa frame ha, sa frame. Tapos yung nasa ilalim niya, sa pintuan. Hindi na yan malalaglag, yung pinto natin na yon. Pag nagkamali kayo ng welding doon, malalaglag ang pintuan na yon. No, kailangan ma makuha yung mabuti. No? Ulitin natin. Yung taas sa pinto, yung ilalim sa frame. Yung taas sa frame, yung ilalim sa pinto. Okay, alam niyo na kung paano uh, ikakabit. Pagdating naman sa position ng welding rod, sa position ng welding rod, uh, yung gantong pwesto, itinatak ko lang muna yan. Tack welding lang muna yan. Hindi ko muna pinupull weld. Ikakabit, i-spot ko lang muna sila. Spot ko lang muna. Parang ganito. Tignan natin. Check lang natin kung kumagat yung ating spot or tack weld. Okay. So, pakiramdam ko, kumapit naman yung tack natin. So, ang gagawin na natin dito ay full weld na. Magpo-full weld na tayo. Para hindi tayo mahirapan, since fabrication ito, uh, ang pinakamaganda laging position ay flat position. Nakatihaya. Ganyan lagi. No? Yun yung uh, pinakamaganda lagi position yan, is flat position. Tapos, ang, uh, ang diskarte doon, para hindi ka mahirapan sa pag-welding, yung cylindrical, huwag ka masyadong magbabad doon sa cylindrical. Dito ka magbabad sa square bar, sa frame natin. Ibig sabihin, pag sumindi yung electrode, magtatagal ka rito sa square bar. Pagka natunaw na yan, baba ka ng konti sa cylindrical. Tapos balik agad dito sa, sa square bar. Ganun lang ng ganun hanggang sa matapos natin yung uh, pag-welding natin. Kumbaga parang ang dating, uh, sa technical terms, meron tayong uh, waving motion. Mapa-zigzag, circular, or crescent. So yun yung uh, uh, paggalaw na gagawin mo sa electrode. Yung degree naman ng welding rod, no, galing sa platform, Pwede mo tansyahin, tansyahin ng ten or fifteen degrees angle. So, bahala ka na, wala namang problema ron kung may taas mo pa ng konti, no? Wala, walang problema yon. Pero kadalasan yan, ten to fifteen degrees angle yung pwesto ng electrode. So pagdating naman dun sa, kasi sinasabi ko kanina kung saan mo siya ibababad, sa square bar, dahil yun ang pinakamatigas na parte. Yung cylindrical, madali yan matunaw kasi may, may butas yan sa loob. Okay? Naintindihan? So, papakita ko sa inyo paano ginagawa. Alright, so ganun lang ang movement niya. Left, right, left, right, left, right, no? Or zigzag. Ganun lang ang movement ng electrode natin. So, tingnan natin kung uh, may laman. Okay. So, okay na okay na yung uh, pagkaka-welding natin ngayon. Ngayon, dahil uh, bumubuhat itong uh, cylindrical, dinodoble ko yan ng welding. Dalawang layer yung ginagawa ko dyan. No? Dalawang layer. Yung kabilang side naman, babaliktarin lang natin yung frame natin para maganda rin yung pagkakapwesto ng welding natin. Babaliktarin lang natin. Same procedure lang. Okay, so natapos na natin yung pagkabit ng cylindrical. So, ganun lang kasimple, no? Uh, hindi naman siya ganun pala kahirap. <laughs> Tama, madali lang yan pag natutunan mo. Ang susunod na natin, yung pagkakabit na ng flat bar na pagkakapitan ng yero. Ito yun sa mga corner na yun. Lahat yung corner. Anim na side. So, lalagyan natin yun ng uh, flat bar. Lagi lang kayo mag-iingat kasi mainit. So, baka mamaya ma-out of place kayo. Akala nyo okay lang. So, ingatan nyo lang na huwag mapasok. Okay? Napakahirap magpagaling ng paso.
So, ito na yung pagkakabit na ng, ano, ng padlock. Uh, I mean, lagayan ng padlock. Kagaya ng sinabi ko kanina, bakit ganito ang forma niyan? Kasi itong, itong ibabaw na to, ito yung nakadikit sa pader, no? Ngayon, kung, kung simpleng padlock lang, ang ilalagay, lagay ng padlock, kunwari, ganito ang forma niya, hindi siya mapapasukan ng padlock. Kaya ang design niya, para mapasukan ng padlock, ay nakatupi ng pa-L. Okay? Naiintindihan na. So, i-weldingan natin siya. Alright.
Okay, so ito yung gagawin natin parang visor, no, ng ating uh, design ng cage. So nakita nyo perfect align ng uh, eskwala. So hindi ito mape-perfect kung hindi mo gagayatan ng konti yung flat bar. So ginagayatan ko ng konti yan para maganda yung pagkakatupi. Okay, so ganun lang yung technique. <laughs> Uh, we-weld na natin. So halos tapos na yung ating uh, cage, no? Uh, formang-forma na siyang uh, kulungan, no? Kulungan ng piso wifi. Ayan. Yan yung finished product natin. Ngayon, ang gagawin naman natin ito ay i-grind. Pagka-grind, saka siya babalutan ng yero. Sa pagbabalot naman ng yero, meron na akong uh, uh, vlog tungkol doon or uh, tutorial. So, ito na yung pagtatapos ng ating cage, no? Idudugtong na lang natin yon. Mabubuo nyo na po kung paano yung uh, proseso ng uh, paggawa ng cage. So, itong proseso na to, uh, lahat ng maisip nyo na kulungan, kulungan ng ibon, kulungan ng aso, kulungan ng pusa, uh, kung ano man yung gusto nyo uh, lagyan ng frame, pwedeng-pwede na po ito ilagay doon. Ibig sabihin, yung diskarte na to, Pwedeng-pwede nyo gamitin. Ganun na ganun lang po yung diskarte nyo. Siyempre, yung detalye, uh, pag kung kulungan yan, siyempre, mas maraming rehas. Yun lang ang pagkakaiba nun. Sa framing, pare-parehas po yan. Yung diskarte na lang doon, uh, para hindi makawa.
Bale, ito na po yung uh, finished product natin ng uh, wifi cage, no? So, meron na siyang yero, meron na siyang pintura. So, ipapak, ipapak na lang natin to para maipaship na agad dun sa nag-order. So, ganun kasimple.